Hi, hello po mga ka-Betsy! Kamusta po kayo? Magandang umaga. Sapagkat po kasi umaga dito sa amin. Nakikita niyo po ba mga ka-Betsy na marami kaming nagkakaipon-ipon dyan? Ako po hindi niyo makikita. Kasi po, naglilinis na po ako dyan. At yung dumaan na nasasakyan na yun, yun ay ang rakal na tinatawag at ang driver ay ang barangay tanod. O yan po, o. Yan, naglilinis. Tingnan niyo po, o, lalaki at babae. Dito po sa aming barangay, kami po ay nagkakaisa. Meron pong unity kami dito. Tulong-tulong. Alam niyo po ba mga kabetsi, sa isang buwan po, dalawang beses kami kung maglinis dito sa aming barangay. At makikita niyo po bawat kalsada o bawat ano mga daanan ay pag naglilinis po kami sa ba, ng, sa isang buwan ay dalawang beses, makikita niyo po talaga na marami kami nagtutulungan po, nagkakaisa. Yung tinatawag po na meron kaming unity. Ayun, doon po ibang grupo naman yung nandoon. Isang barangay lang kami. Di ba po nakakatuwa talaga? Yan, sekretary namin, mabait yung aming sekretary, barangay sekretary. Di ba po nakakatuwa yung makita natin yung ating barangay, ating kabarangay na mayroon pong unity. Ito po, oh, tingnan niyo po. Ayan, nakamangingiti yan. Oh. Kahit pagod po, nakangiti, nakangiti pa rin kahit pagod. Oh. Andiyan, ang iba nakatayo, medyo nagpahinga na. Medyo napagod na siya. At ito naman, nagmo-mower. Ayan. May kanya-kanya lang po kasi kaming ano, ginagawa. May nagmo-mower, may nagwawalis, may nagbubunot ng damo, may naghahakot. Yan po yung aming ginagawa dito. At ito na po yung aming barangay center. Diyan po ako palagi pag nag-duty po ako bilang isang V H W or Barangay Health Worker. Yan po yung aking mga kasamahan. Andyan sila naglilinis. Pero makita nyo na po, malinis na po. At ayan, nandiyan naman sila, kumakaway-kaway, oh. <laughs> Nagpapahinga po sila. Andiyan po yung aming president sa V H W, si Mana Soli. Ayan, oh, dyan. Ito, ayan, oh. Serious po silang nagtatrabaho. Dito po ulit ako. Ito po yung nakatambak ng mga damo na marami. Diyan po ako kanina nagtrabaho. Kami na po nagbunot niya ng damong yan. Kaya pagkatapos ko po, video-video muna mga kabesi. Mag-video-video muna. Ayan.
Yan po ay mga kamuting kahoy. Tingnan niyo po, andun yung aming ano, barangay captain. Hindi niyo na po makita kasi doon siya banda yung puting t-shirt na so, nakasuot ng puting t-shirt. Barangay captain namin yon. O, yan po yung driver namin. O, ang barangay tanod. Ano po no, ang sarap-sarap damhin na andyan yung barangay tanod, andyan yung barangay secretary, andyan ang aming barangay captain, andyan kami. Yan. Tulong-tulong po, no? Sobrang nakakatouch talaga. Yan. Ginagawa po namin ito dalawang beses sa isang buwan dito sa aming barangay. At yan po, ay ang pangalan po ng aming barangay tanod niyan ay siya po ay si Mano Felipe. Yan po, makita niyo malinis na, oh, natanggalan na ng ano, damo dyan. Sa ito po yung ano, barangay road po ito. Naglilinis po kami sa mga barangay road, sa mga daanan. Yan, pauwi na po kami dito. Ito na po, pa ano na kami pauwi. Lalabas na po kami dyan sa amin. Ito po barangay ano center namin. Tingnan niyo po, malinis na po. At maraming maraming pong salamat sa inyong muli mga kabesi. At sinamahan niyo na naman ako ngayon. At ito naman si Vic Vic. Ano yung kamuting kahoy po yung dala niya kasi itatanim niya po. Mga daw rin po talaga yung mahilig magtanim. So mga kabetsi, hanggang dito na lang ako at ako'y muling magpapaalam at muling ako'y nagpapasalamat. At lagi kayong nariyan at ako'y inyong laging sinasamahan. I love you all, mga kabetsi. Abba Father in heaven, bless us all.